Hello mga kuys, nandito nga pala kami ngayon sa mahabang parang sa Angono. Dito kami tumagos papuntang Binangonan. Napakaganda kung makikita niyo yung tanawin.
Kuya.
Ang pilo.
Lala.
Pag dinire-diretso mo itong ruta na ito, ang labas nyo ay Pantok Binangonan. Dito nga pala kami dumaan papuntang Sikatan Sikada Cafe. Sobrang fresh pa ng hangin at wala pang gaanong dumadaan. Ayan nga at narating na namin ang Sikatan Sikada Cafe. Napakaganda at napakalinis ng lugar nila. Mala Tagaytay ang vibes nila. Tahimik at presko ang hangin. Simple lang ang design nila. Aesthetic na aesthetic. Talagang marerelax ka. Tina!
Kay Pia.
Para ka na rin nasa Marilaque sa ganda ng tanawin dito. At dito nyo lang matatagpuan yan sa Binangonan, Rizal. Sikatan Sikada Cafe. Grabe hangin.
Kiss mo namin. Baka kami mo.
Kuya, nakamasid oh. Nakamasid. Jeyo Ong. Solid no, yan oh.